Lalo na kapag may tinatawag nga na mga kataklismo na mga malaking baha or hindi kaya sunog or mga tsunami or di kaya ay mga lindol na makakasira nga sa kabihasnan na tinitirhan natin sa ngayong panahon. Meron ng mga tinatawag na ancient ruins sa lahat ng mga sibilisasyon na dumaan na. At katulad nga rin ng ancient Egypt, meron mga natitirang kaunti pero hindi natitira ang lahat. Nawawala din yung mga kaalaman at kasaysayan ng mga tao sa panahong yon. Meron tayong mga kaunting historical records sa ngayon, kumbaga na sinulat na kasaysayan, pero nakakalimutan na rin ang karamihan na yan. Ang punto ko lang nga dito ay lahat ng mga pagsisikapan natin dito, karamihan sa gagawin nga natin ay mamamatay, masisira, makalimutan, mawawala.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.